Pumutok ang balita. Pitong lalaki ang inaresto, kabilang ang anak ng isang prominenteng pamilya. Mainit ang mga mata ng publiko. Ayon sa testigo, ginahasa raw ang magkapatid, pinahirapan at iniwan sa bundok. Sa korte, iyakan, sigawan at tensyon. May umaming kasangkot pero binawi rin dahil daw sa puwersa at banta. Ang ina ng magkapatid, humarap sa media, humihingi ng hustisya. Pero ang tanong, sapat ba ang ebidensya? O may mas malalim na istoryang tinatago? Habang nagpapatuloy ang paglilitis, lalo naging komplikado ang kaso. Gulo, duda at misteryo. Hindi pa rin tapos ang tanong kung ano talaga ang nangyari sa magkapatid na Chiong. At ito ang Project Alamat.